Hmm. Pwede nang pang ano. Andito na kami sa kain tayo.
Oops mga bossing! Isang matagumpay na araw na naman pala sa inyong lahat. Dahil sa day off ko nga pala ngayon, magkakaroon naman tayo ng wala adventure kaganapan sa ating buhay.
Chor.
Ngayong araw pala ay kasama ko ang aking pamangkin na si Bernard.
Uy, bossing, ano ba ang gagawin nyo?
Heto, nangunguha kami ni Bernard ng katmon.
Eh, aanin nyo ba yan?
Ihahalo ko ito sa mga lulutuin ko.
Ay, ala, pwede pala yan.
Abay, oo naman. Pwede nga itong kainin ng hilaw at isawsaw lang sa asin.
Ay, wow, ang galing mo naman.
Agoy!
Oh, ano na naman yung kinukuha mo?
Abay, tinitignan ko itong puno ng kung meron na ba ang mga tayod.
Sago. Ah, oh, bakit nandyan sa taas ng puno si Bernard?
At abay, nangunguha ng dalandan itong dalawa.
Meron pang kasama. Ah, kaya pala.
Heto pala yung taniman ni stepfather ng mga gulay. Pagkagaling pala namin ni Bernard sa bukid, ay bumiyahe na kami papunta sa dagat.
Ay, dat,
Dahil nga mangunguha kami ng mga laman dagat. At syempre magpo-food trip din kami doon.
pat, sun,
Sumakay nga lang kami ng tricycle ni Bernard.
at,
Dito na kami lumiko sa Barangay Kuta.
doon,
Kasi kami bababa sa may Gumang.
itong dinadaan,
Daanan pala namin ay dito ito sa may Aguinaldo Elementary School. Tabi nga nito ang sementeryo ng Heto na nga, nakarating na kami ni Bernard dito sa may tulay ng Gumang.
school, gubat, maglang,
Maglalakad nga lang kami papunta doon sa dagat. Medyo malayo-layo nga rin yung lalakarin namin bago kami makarating doon.
medyo,
Itong nakikita nyo palang mga tanawin mga bossing ay dito ito sa may Kalayukay.
itong, sikat,
Sikat nga din ito na paliguan dati. Pero ngayon marami na lang nagkakabit ng mga hammock.
pero,
Maya-maya nga lang ay nakarating na kami dito ni Bernard.
sa,
Sakay nga pala kami ng bangka para makatawid sa kabilang isla.
kap,
Pag sumakay ka pala ng bangka dito ay mayroong pamasahe.
bale,
twenty pesos lang po yung isa, balikan na yan. Napakakulimlim nga ng kalangitan ngayon dahil nga sa kakatapos lang ng bagyo. Nung nakatawid na nga kami dito, dalawang nag-aabang na pauwi na nakasabay na sila pagbalik ng bangka.
nung, ay may dalawa, kaya rin, at,
At eto na naman kami ni Bernard, maglalakad na naman kami.
Uh, pupunta po kami ngayon sa Hangdawan. Bali, mangunguha po kami ng mga laman dagat.
Uy, bossing, hindi ba kayo napapagod?
Siyempre, pagod na rin.
Pero, ito,
Pero okay lang yan. Ito nga si Bernard ay ganado sa paglalakad.
habang naglalakad,
Lalakad nga kami dito ay umaambon na.
at
Maya-maya lang ay bumuhos na yung ulan. Karating nga namin dito ni Bernard sa kubo ay basang-basa na kami.
pagkaan, Pero may pini,
Nagsiga ko nga muna si Bernard ng bunot. Marami na kasing nangangagat na nuknuk sa amin.
marot,
Itong bantay nga dito sa kubo ay napakamahiyain.
itong, at,
Heto nga at nilabas ko na yung mga kagamit.
nilan,
Nilalamig na kasi kami ni Bernard kaya magiinit kami ng tubig.
magkakape
Nga muna kasi kaming dalawa. Kapag nagbablog nga pala ako ay lagi kong bitbit itong mga Kagamitan.
ka,
Yung laman nga ng bag ko ay halos punong-puno.
Ko. Kasi
Kasi nga parang bitbit ko na lahat ng kagamitan sa bahay.
Agoy!
Uy, mga bossing, pahingi naman ako ng kape.
Wag na kasi kulang pa namin ito.
To.
Nagbunot nga muna kami ni Bernard. Mag-iigib sana pala kami ng tubig na panghugas.
Nanyog. Kaya kaya
Kaya lang ay napakarumi. Kaya heto, nagdesisyon na kami ni Bernard na lumusong na sa dagat.
kahit
Kahit nga umuulan ay pumunta na kami dito. Ito nga si Bernard ay naghahanap na ng mga lamang dagat.
ito pinag
Nagbubungkal na nga niya yung mga kabatuhan dito. Ito kasi yung mga pinagtataguan ng mga isda at iba pang lamang dagat na makikita dito.
da
Ang una nga naming nakuha ay tus.
to sa
Alimango nga ba yung tawag nito sa Tagalog? Or alimasag? Paki-comment na lang po kasi hindi ko rin alam.
Uy, bossing, ako rin, hindi ko rin talaga alam.
Agoy! Basta ang alam ko, tusa ang tawag niyan dito. Abay, nakakuha na naman nga itong si Bernard.
to medyo
Medyo malaki-laki na nga rin itong nakuha niya. Pwede na ito panghalo sa gulay na langka o kaya gulay na papaya.
niya
At ayan, may nakuha na naman siya ulit.
at kaya
Kaya lang, maliliit pa ito.
muk
Mukhang isang pamilya ata ang nakukuha nito ni Bernard. Mukhang magkakapatid muna ang mga nakuha niya. Medyo marami-rami na nga rin itong magkakapatid na nakuha niya. Baka sa huli na namin makuha yung nanay at tatay nito.
ba
At ayan, may nakuha na naman siya. Kaya lang, maliit pa rin.
kaya baka
Baka ito na nga ang bunso sa magkakapatid. Ay nako Bernard, inubos mo na ang isang pamilya.
ay hanap
Hanapin mo naman yung mga ate at kuya nito para medyo malaki naman yung makuha mo.
mo
Abay sa wakas, may nakuha kang isda.
kaya Kinakagat niya po yung ano, pa
Kaya lang maliit pa. At ayan, may nakuha ka na namang tusa.
baka
Baka ito na yung mga pinsan nila. Medyo marami-rami na nga rin itong nakuha natin. Pwedeng pwede na nga talaga ito ipanghalo sa gulay.
tin
Abay, crab hunter pala itong si Bernard.
ay
Marami na pala akong nakitang mga talukog dito.
Bernard
Kaya lang hindi namin makuha kasi wala kaming dalang itak.
to
Kaya puro tusa lang yung nakukuha namin. Yung dala nga lang namin ni Bernard ay pana.
yung
At saka itong lalagyan ng mga lamang dagat.
at at
At ayan nga, may nakuha na naman ulit.
kaya makalipas
Kaya lang maliit pa rin. Makalipas nga yung tatlong oras namin dito sa tubig dagat, nagdesisyon na kaming umahon.
ay nagdesisyon
Kasi nga ay alas kwatro na rin ng hapon. Baka kasi gabihin kami sa daan.
pon e
Magluluto pa naman kami ng makakain namin pagdating namin dun sa kubo. Kaya umahon na kami.
kami.
Pagdating nga namin dito sa kubo, ay namatay na pala yung ginatong namin kanina.
Kubo
Kaya nag-amak ulit kami.
kaya me
Nuknukan kasi ng sakit kapag kinagat ka ng nuknuk.
nagsaing sa
Na pala kami ni Bernard. Sa sobrang lamig kasi ng panahon ay nagutom kaming dalawa. Nung maluto na nga namin yung sinaing, sinunod na namin na lutuin yung ulam namin.
wa ay
Prinito ko nga lang itong ulam namin. Ang sunod naming niluto ay tusa.
at ang da
Dahil nga sa wala na kaming tubig kaya sabaw ng nyog yung ginamit namin dito. At nung matapos na nga kami sa pagluluto, heto nga at kakain na kaming dalawa ni Bernard.
to Kain tayo. Ang sarap
Nga ng kain naming dalawa.
at ay inihanda
Nang matapos na kaming kumain, handa na namin yung mga kagamitan namin para sa pag-uwi.
uwi
Heto nga at sinaraduhan na namin itong kubo.
at inumpisa
Umpisa na namin ang paglalakad namin pauwi.
at nung makarating ay tinawag
Makarating nga kami dito sa tawiran ko na ang may-ari ng bangka.
Abay, napasigaw na nga ako.
Parang agoy.
Parang paos lang na palaka. Kumikidlat nga habang pauwi kami.
Halos ulan.
Halos wala pa rin kasing tigil itong eto nga at naglalakad na naman kami uli palabas. Dito na lang po mga boss.
Bisan.
Maraming salamat sa panunood.